Asan na ba yun? Kanina ko pa hinahanap. Hoy, Budoy!
Ah, bakit? Bakit? Ah,
Uy, kanina pa kita hinahanap. Yung hugasin kanina pa yon.
di, di, ah, bumili kasi ako ng ano, ah, bagong keyboard ba?
Keyboard?
Oo, para kailangan sa trabaho, para hindi hindi laging lag yung P C. Kailangan sa trabaho ba? Hindi para ano, eh palitan ko na lang to pag nagkapera. Palitan ko. Kinuha ko dun sa ano eh, ipon. Palitan ko na lang pag nagkapera. Para hindi hindi ba malag.
Ma-Lag? Anong connect doon?
No, para para hindi siya malag. Hindi siya malag ba?
Ma-Lag?
Hmm.
Ano nga connect doon? Bakit sa keyboard?
Para di malag. Malag kasi mabilis yung wifi pagka may keyboard.
Wow, galing! Anong connect talaga dyan? Maghugas ka na!
Para mabilis yung internet eh. Pa, para di malag. Para di siya malag.